Yo, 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 mga kabulak, dabarkads, kapamilya, kapatid, o ano pang katawagan. <laughs> Speaking of katawagan, ito po ang pag-uusapan natin. Ito pong pag-uusapan nating katawagan ay ang gar. Gar. Ano po ba yung gar? From the word kalugar. Gar, kalugar. Kamukha ng par. From the word kumpare, pare, pinaiksi, par. Mare, Mars. Di po ba? <laughs> Ayan, ginagamit ngayon to ng mga Gen Z, mga nagba-vlog na mga kabataan ngayon. Dadagdagan ko lang ang kaalaman ninyo. Ano po ba yung Gen Z? Yung Gen Z po ay yung mga pinanganak ng nineteen ninety-six or nineteen ninety-seven pataas. Ayan, ako po ay si Tito R V ay millennial. <laughs> Halata po ba? Ako po ay pinanganak ng nineteen eighty-three. Ang mga pinanganak ng eighty-one to nineteen ninety-five, ito po ay mga millennial if I'm not mistaken, ladies and gentlemen. <laughs> Shout out sa mga kapatid natin sa pagre-reels na sina ang aking brother na si J J Isidera at ang aking kapitbahay at ang suki ko sa pizza na si John Dre. Yeah! Happy weekend to all of you!